Magandang araw mga kapatid. Ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa 12 kabanata ng Marcos, talata 18 hanggang 27. Sa ebanghelyo na ito, nilapitan si Jesus ng isang grupo ng mga Saduseo. Ang mga Saduseo ay isang maliit na pangkat, ngunit makapangyarihang mga dugong bughaw na Hudyo. Sa kagustuhan nilang ipamalas ang kanilang galing o subukan ang galing ni Jesus, nagtanong sila tungkol sa batas na ibinigay ni Moises. Sinabi nila, kung may 7 magkakapatid at ang panganay ay naikasal sa isang babae, ngunit namatay ang panganay ng walang anak, kailangang mapakasal ang balo sa susunod na kapatid nito. At kung mamatay man ang pangalawa ng walang anak, ay kailangan mapakasal ang ikatlo, at kung pareho rin ang mangyayari, ay sunod-sunod silang maipapakasal hanggang sa mamatay ang ikapito. Kung wala pa rin itong anak, hanggang mamatay ang balo, ang tanong nila ay ito: sino po ang kikilalanin na asawa ng babae kung sila ay nasa kabilang buhay na? Kapansin-pansin din sa umpisa ng ebanghelyo na ito ang mga katagang ito na sinasabi, noong panahong iyon may ilang Saduseo na lumapit kay Jesus. Ang Saduseo ay naninindigan na hindi muling bubuhayin ang mga patay. So kung naninindigan sila na hindi na muling bubuhayin ang mga patay, bakit sila sobrang interesado na masagot ang kanilang tanong na kung sino ang dapat ituring na asawa ng babae sa kabilang buhay? Malinaw na gusto lamang nilang subukin si Jesus. Ngunit sinabi ni Jesus, maling-mali kayo dahil sa kabilang buhay, hindi na magsisipag-asawa ang mga tao. Sabay pinaliwanag niya pa, ganito ang nasusulat na sinabi ng Diyos kay Moises, Ako ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. Ngunit ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Ipinaliwanag ni Jesus na mayroong buhay matapos tayo ay mamatay dito sa mundo.
Mayroong isang bata na sumali sa isang hataw palayok. At nung meron nang nakahataw ng palayok at nabasag ito, dali-dali siyang sumunggab at nakipag-agawan sa gitna kasama ang ibang mga bata. Nung nakakuha siya, lumapit siya sa kanyang tatay at sinabi, "Tay, tay, nakakuha ko, nakakuha ko!" Tuwang-tuwa ang tatay niya at tinignan kung ano ang kanyang nakuha. Pagtingin niya, iniabot ng kanyang anak ang basag na palayok. Huwag tayong matulad sa mga Saduseo na pilit na hinahangad at nag-aasam na maging dalubhasa, subalit hindi naman isinasabuhay ang tunay na halaga ng kasulatan. Huwag nating pagsumikapang makamit ang isang bagay na hindi naman mahalaga, tulad ng basag na palayok, samantalang available sa atin ang mga regalo na nakapaloob sa palayok na ito. Ang regalo ng buhay na walang hanggan. Sabi nga sa pelikula, sa kagustuhan nating maging magaling, minsan ay nalilimutan nating maging mabuti. Isabuhay natin ang mga kasulatan. Hindi sapat na nandirito. Dapat isinasagawa at isinasabuhay ito. Kung palagay mo ay makakatulong ang video na ito sa iyo at sa mga kaibigan mo, huwag mag-atubili na i-like at i-share sa lahat ng iyong social media platforms upang sabay-sabay tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay, isang mapagpalang araw sa ating lahat.